Yan, nandito na yung mga huli ko. Yan yung pamain ko sa lapu-lapu. Yan, yung mga pamain. Yan na yung nahuli ko, mga idol. <clears throat> Tirik na tirik na yung araw. Pupunta na tayo, mag-aarya na tayo. Pupunta na tayo sa ating spot na aariyahan. Good morning mga idol. Nandito naman po tayo sa karagatan. Panglagulo muna tayo, pamain sa lapu-lapu. Ito po yung aking pain. Yan, ito, napapansin nyo, maliliit lang yan. Ito. Ngayon, ilalaglag ko na to. Ayan, may kumain na po. Oh, yan ang pinapain namin sa lapu-lapu. Ito. Laglag muna pamain. Babalik ulit siya sa ilalim. Tatlong pirasong kawil lang to, mga idol. Ayan. Tapos hatak-hatakin lang. Ganun lang, pabalik-balik lang. Sa ilalim. Ganyan-ganyan lang oh. Yan, pag wala, oh, balik na naman. Hatak naman ng konti. Tapos balik ulit. Ayun, uy. Hindi nasabitan. Oh, wala. May kumain. Wala. Hatakin natin siya ngayon kasi malayo na. Pero wala siyang huli. Nabigo siya papunta sa ilalim. Wala siyang dala pa taas. Yan o. Ito, kung napapansin nyo, ito lang yung pain ko, kristalit. Ngayon, ibabalik na naman yan. Lagulo, tawagin dito sa amin. Merong kumain. Pamain na to. Kulay itim siguro. Tapos Yan. Kaso dito pinapain. Papakawalan natin. Yan o, papakawalan natin. Ganun agad kumain. Bumalik siguro. Ay, butiki. Butiki. Tawagin. Kaso papakawalan natin to. Maliit. Upos. Pwede na rin to, pamain. Pampain sa lapu-lapu. Kumain naman. Yan, pamain na. Oh. Ito yung pinapain namin sa lapu-lapu, mga idol. Kailangan buhay.